Magandang araw mga bata! Handa ka na ba sa ating aralin ngayon? Kung handa ka na, atin ang simulan. Unahin nating bigyang kahulugan ang salitang kambal-katinig o klaster. Ano nga ba ito? Ang kambal-katinig o klaster ay dalawang magkaibang katinig na magkasama sa iisang pantig. Ang klaster ay maaaring makita sa unahan, gitna, o hulihan ng salita. Narito ang mga halimbawa. Sa unahan, traktura, preno, blusa, prutas, braso, kwitis. Sa gitna naman, intsik, eroplano, instrumento, kontrata, kontrabida, sobre, at sa hulihan naman, nurse, card, cake, relax, index, card. Ang tunog ng diptonggo ng mga patinig na A, E, I, O, U at katinig na W at Y. Halimbawa, apoy, araw, aliw. Basahin ang salita na nakikita sa inyong screen. Tama, doktor. Ito ba ay halimbawa ng klaster? Tingnan natin kung ito ay halimbawa ng klaster. Doktor. Ito ay hindi halimbawa ng salitang klaster. Dahil ang klaster o kambal-katinig ay kailangan na magkatabi sa isang pantig. Basahin nga ulit ng sabay-sabay. Tama! Pansit. Ito ba ay halimbawa ng salitang klaster? Tingnan natin. Pansit. Ang dalawang katinig ay magkahiwalay na pantig. Ito ba ay salitang klaster? Tama! Ito ay hindi salitang klaster.
Basahin nga ang salita na nasa inyong screen. Tama! Eskwela. Ito ba ay halimbawa ng salitang klaster? Tingnan natin. Eskwela. Ito ba ay halimbawa ng salitang klaster? Tama! Ito ay halimbawa ng salitang klaster dahil ang katinig na K at W ay magkatabi sa isang pantig. Kaya ito ay halimbawa ng salitang klaster. Basahin nga ulit ito ng sabay-sabay. Tama! Sombrero. Ito ba ay halimbawa ng salitang klaster? Tingnan natin kung ito ay halimbawa ng salitang klaster. Sombrero. Tama! Ito ay halimbawa ng salitang klaster dahil ang katinig na B at R ay magkatabi sa isang pantig. Halina at subukin natin ang iyong kaalaman. Ikulong sa kahon ang mga salitang may klaster. Number one. Naputol ang isang kwerdas ng gitara. Ano ang salitang may klaster? Tama! Kwerdas. Number two. Mahusay tumugtog ng biola ang bata. Ano ang salitang may klaster? Tama! Biola. Number three. Nakarinig ka na ba ng tunog ng trompeta? Ano ang salitang may klaster? Tama! Trompeta. Number four. Ang leksyon namin sa matematika ay mahirap. Ano ang salitang may klaster? Tama! Leksyon. Number five. Tumutulong ang mga nurse sa pag-aalaga ng may sakit. Ano ang salitang may klaster? Tama! Nurse. Laging tandaan na ang kambal katinig o klaster ay dalawang magkaibang katinig na magkakasama sa iisang pantig. Ang klaster ay maaaring makita sa unahan, gitna, o hulihan ng salita.
Bilugan ang mga salitang may klaster sa bawat grupo ng mga salita. Gitara, drum, violin, piano. Drum, violin. Number two. Blusa, damit, pantalon, bestida. Blusa. Number three. Bus, tricycle, motor, truck. Tricycle, truck. Number four. Cake, salad, tubig, pansit. Cake. Number five. Doktor, nurse, pulis, sobre. Nurse, sobre. Magaling! Tama ang lahat ng inyong sagot. At dito nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Hanggang sa muli, paalam!